Luto tayo ng gulay, mga guys. Yan. Talong, okra, sitaw, mga kalabasa. Magagata tayo ng gulay. Gata yan, mga guys, gata. Gisa muna tayo, mga guys. Gisa tayo ng sibuyas at saka bawang. Ganyan ako maggata, mga guys. Ginigisa ko yung ano, sa bago ilagay yung gata. Mas masarap, mga guys. Diba? Bango. Okay. Lagay natin itong mga pangsahog natin. Yung ating pritong isda. Para masarap. Lagay na natin ating kalabasa. Sama natin sa gisa yan. Takpan muna natin, guys. Lagay na natin ang sitaw, mga guys. Masarap magata, guys, pag ginigisa muna ang gulay. Saka mo ilagay yung gata.
Diba? Parang pakbet ba style? Yan ang tawag nito, patcham na lagay na natin ang talong. Yan ang tinatawag na pakbet na ginataan, mga guys. Madaling sabi, lutong patcham. Di ba, guys? <laughs> Lutong patcham, mga guys. Ang lutong patcham ay masarap. Di ba? Ganyan lang yan, mga guys. Pinaka-the best ang lutong patcham. Yung okra natin, lagay natin, mga guys. O, di ba? Pakbet, mga guys. Ayan ako, ganyan ako, mga guys, magluto, mga guys, ng patcham, pakbet with gata. <laughs> Kakaiba yung gata ko, guys, yung buo. Galing kasi sa freezer yan eh. Palulusawin na lang natin dito sa kawali. Diba, mga guys? Laglag. Sayang. Yun yung ating gata, buo-buo. Malulusaw lang yan dyan, guys, sa kawali. Di ba? Ha? Lagay na natin yung ating pampalasa. Yan. Pampalasa, guys. Di ba? Lusaw na yung gata ko, mga guys.
Sili. Kulang pa yan, mga guys. Malunggay. Mamaya na pagluto na. Ito yung malunggay, mga guys. Yan. Yan ang magdala ng masarap dyan, mga guys. Imikos-mikos na natin yan ang ating malunggay kasi luto na yung ating mga gulay. Yan na yung ating ginataan, guys. Yan ang ating gulay, mga guys. Yan. Ginataang gulay na halo-halo. Bye-bye. Paki-share na lang, paki-follow ng ating video.